Sensitive pala to. Welcome back sa ating programang Pungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Kamusta na kayo? Medyo nanibago sa laptop na ginagamit ko. Ano po eh, nawala <laughs> sa screen. Hindi bale. Ito po yun. Tulad nung napag-usapan natin nung nakaraang live natin, nabanggit ko yung patungkol sa dapat nating, kung ano ang hindi dapat ilagay sa inyong wallet o kaya bag. So, yun po yung ano natin, ano ang hindi dapat na ilagay sa inyong wallet o kaya sa inyong bag. Na sa ganoon, eh, makaiwas kayo sa hindi magandang pangyayari. Kaya ngayong gabing ito, yan ang ating pag-uusapan. Title natin, huwag itong ilalagay sa wallet at bag ngayong Ghost Month upang huwag kang malasin. Usap-usapan na ang Ghost Month. Kailan nga ba ito magsisimula? Tanong ng marami. Ito po ay magsisimula ngayong August 23 at magtatapos naman sa September 25 taong kasalukuyan o 2025. Sa totoo lang, tinalakay na natin nung nakaraan upang makaiwas kayo sa hindi maganda. Ngayong Ghost Month, nabanggit ko rin kung ano ang dapat na iwasan sa panahon na ito.
Tulad ng pagpirma ng kontrata, pagpapakasal, paglipat ng bahay, o kaya naman yun nga, pagpirma ng kontrata sa isang transaksyon. Ngunit, kung ikaw ay nag-apply ng trabaho at may pipirmahan kang kontrata, okay lang yun. Okay lang. Kasi hindi naman yung proyekto, kundi yung trabaho. Okay lang yon. Ngunit, kinakailangan mong manalangin sa ating Panginoon Diyos na sa ganoon, ilayo ka sa hindi maganda. Nagbigay na rin tayo ng payo nung nakaraang labas patungkol sa paglalagay <clears throat> ng Saturn Magic Square sa iyong tahanan. Pwede rin naman ito sa opisina. Isa rin itong iminumungkahi ko ang patungkol sa tinatawag na Testamentum Talisman na talaga namang magbibigay ng proteksyon sa inyo. Hindi lang upang ilayo ka sa kapahamakan ngayong Ghost Month, kundi magagamit mo pa rin ito upang makaiwas ka sa mga taong masasama at maging proteksyon sa anumang aksidente o kapahamakan. Ngayong gabi na ito, tulad ng nasabi ko at naipangako ko sa inyo, tatalakayin natin ang mga bagay na hindi dapat ilagay sa inyong wallet o kaya sa inyong bag ngayong Ghost Month. Ano ba yan? Ano ba yung dapat nating ilagay? Yung hindi dapat nating ilagay ngayong Ghost Month? Ano ba yan? Hindi natin dapat na ilagay. Una, larawan, picture ng inyong mahal sa buhay na yumao na. Pwedeng yan ay asawa o karelasyon nyo, kaibigan kaya, o miyembro ng inyong pamilya. O ng, yan, no? Basta gano'n, ha? Kung dahil nga special ang tao na ito sa'yo, bagamat nawala na sa mundong ibabaw, eh mayroon kang litratong nakalagay sa iyong wallet. Ngayong panahon ng Ghost Month, alisin mo muna yan. Alisin mo muna. Bakit kinakailangan nating alisin ang larawan ng yumao na nasa sa iyong wallet o kaya nasa iyong bag? Bakit kailangan alisin? Sapagkat kung ang yumao na yan ay nasawi dahil sa isang aksidente, pwedeng matulad ka rin sa kanya. Pwedeng may mangyari rin sa iyong kapahamakan. Kaya alisin na lamang sa iyong wallet o kaya bag.
Kung sakali naman na hindi namatay sa aksidente, ngunit nasawi sa isang karamdaman, alisin mo rin siya sa iyong wallet. No? Pansamantala lamang. Sapagkat pwede ka rin daw, kung ano yung ikinasawi, pwede rin daw yon manahin mo. No? Kung iisipin natin bakit, no? Bakit ganon? Pero sundin na lamang natin, wala namang mawawala at hindi naman makakaapekto sa iyong pagkatao kung ito ay gagawin mo. Isang buwan lang naman yan eh. Itabi mo yung picture, ilagay mo sa iyong drawer muna, pansamantala. After ghost month, kung sumuli ilagay sa wallet mo, kaya bag mo, pwede naman. Pero sa panahon ng ghost month, itabi mo muna siya. Sabi ko nga, wala namang mawawala kung susundin mo yung aking pinapayo, sapagkat hindi naman ito magiging kabawasan sa iyong pagkatao. Bagkus, pwede pa nga itong makatulong sa iyo upang mabigyan ka ng kaligtasan sa pupwedeng mangyari sa iyong buhay. Ano po? Ano pa ba ang pwede nating alisin o hindi ilagay sa inyong wallet o kaya bag? Tingnan nga natin. Tingnan natin, ha? Tingnan natin yung larawan, no? Binanggit na natin kanina. Isa pa sa hindi mo dapat na ilagay sa iyong wallet at bag kung may mga calling card. Ito naman calling card. Bakit naman calling card? Hindi lahat ng calling card yung binabanggit natin. Kasi sa totoo lang may mga calling card na ang design ay kulay black. Black ang color. Itim. Kung may calling card ka, silipin mo ang iyong wallet o kaya ang iyong bag at may calling card doon na nakaipit sa iyong wallet o kaya bag na kulay itim. Ang design ay ang color niya black. Mangyaring alisin muna ito sa iyong wallet, sa iyong bag, sapagkat nag-aanyaya yan ng hindi maganda, partikular sa iyong pakikipagtransaksyon. Pwedeng maapektuhan ang pakikipagtransaksyon mo at mabigo ka. O kaya naman, abutin ka o yakapin ka ng negatibo tungo sa hindi magandang kapalaran. Ito ay sa panahon ng ghost month. Kaya, mainam na ito ay alisin pansamantala sa iyong wallet o sa iyong bag. <clears throat> Pag naalis mo na ito, at importante naman sa iyo ang calling card o ang <coughs> calling card na yan, ilagay mo muna sa iyong drawer. Ilagay mo muna sa iyong drawer, pansamantala, kung napaka-special sa iyo niya, no? O kaya naman, isulat mo na lang sa isang iyong record book o sa iyong pocket na notebook na pinagsusulatan mo ng iyong mga importanteng appointment, doon mo na lang muna ilagay ang kanyang number. Ano po? Pero alisin sa bag o wallet ang calling card na ang kulay ay black. Ano po? Sapagkat yan ang nag-aanyaya ng negatibo at kamalasan para sa panahon ng Ghost Month. Sa panahon lang po ng Ghost Month yan. Pero sa hindi namang Ghost Month na panahon, eh okay lang. Okay lang. Ano po? Ano pa ba ang pwede nating hindi ilagay? Silipin natin. Dito meron pa kayong ikagugulat eh. Ito pa, ano nga ba? Ito, mangyaring tingnan ang numero o numero ng, ito yung, tingnan natin to ha. Kung sakali naman ng edad mo ay nagtatapos sa 9, lalo kung ikaw ay nasa hustong gulang o nasa hustong edad, o nasa adult ka na, mangyaring tingnan ang numero ng pera na nasa iyong wallet. Kung ang serial number nito ay nagtatapos sa 9, mainam na ilagay na muna sa drawer o lagayan ng pera. Huwag mong ilalagay sa iyong wallet o kaya bag. Ano nga ba ang numero ng edad na nagtatapos sa 9? Ito ay ang 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89 at 99. O kung medyo inabot pa nung lolo natin, 109. Hindi rin ito kasama, o hindi rito kasama yung mga mas bata sa edad na 29, no? Hindi siya kasama. Ano ba yung mas mababa sa edad na 29? Yun yung 19, 9, no? Ayan po, 19 o kaya 9. Kung kabilang dyan ang edad mo, doon sa mga nabanggit ko kanina, ulitin ko, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, at 99.
Kung kabilang ka dyan ang edad mo sa iyo o ang edad mo, ganun din ang iyong mahal sa buhay, mangyaring paggamitin sila ng tinatawag na testamentum talisman. Kung wala naman kayo nito, pwede rin iyong magpatunog na lang kayo ng bell. Yung bell na sinasabi natin, yung nakikita nyo, yung mga nagtitinda ng ice cream, yung maliit na bell, yung kinikililing, gano'n, no? May nabibili naman yan eh. Patunugin nyo yon kahit na ilang beses tuwing umaga sa panahon lamang ng Ghost Month. Ano po? Patunugin nyo. Lalo na kung ang mga kasama mo sa bahay ay nagtatapos sa edad na 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89 at 99. Ito ay upang itaboy yung mga negative spirit o yung spirit na pagala-gala sa panahon ng Ghost Month na pwedeng yakapin ang mga taong ito na nasa ganong edad na mabigyan sila ng karamdaman o kaya kapahamakan. Yun po, patunugin yung bell. Kahit na ilang beses patunugin ito, ang tunog nito ay nagtataboy ng kapahamakan sa iyong pamilya, lalo na sa mga may edad na nabanggit ko kanina. O yun po, ulitin ko, walang masama sa sinasabi natin. Nasa sa inyo na lamang kung inyong susundin, no? Walang masama dyan. At hindi rin naman yan makakapagpababa ng iyong pagkatao. Hindi rin yan magiging kasiraan sa iyong pagkatao kung ito ay iyong gagawin. Bagkus, pwede pa itong makatulong at makaligtas ka. Ano po? Yan yung sinasabi natin. Okay, sabihin nyo, wala, kalokohan. O, kalokohan lang yan. Nako, mas mabuti na yung isipin natin na baka makatulong nga. Sabi ko nga, ulitin ko, hindi ito kasiraan sa iyong pagkatao at hindi rin naman kabawasan din sa iyong pagkatao kahit na anong profesyon mo. Bagkus, pwede pa ngang makatulong. Ano po? Ngayon, ano pa ba? Ano pa ba ang pwede nating gawin o hindi dapat na ilagay sa panahon na yung pera na nabanggit na natin, no, yung nagtatapos din sa 9, kasi pwede siyang makaputol ng biyaya ng pagpasok sa iyo. Kaya itabi nyo muna yan. After Ghost Month, pwede nyo, kung gusto nyo, gastusin nyo lang, pwede naman po. Ito pa, no? Iwasan muna ang magsuot ng kulay na itim na damit sa panahon ng Ghost Month. Kung magsusuot ka ng itim, lalo na kung uniforme nyo ito, mainam na maglagay ka ng kulay pula sa iyong wallet. O kaya gumamit ng panyo na kulay pula. O kaya kahit tela lang, ilagay mo sa iyong wallet.
O kaya na, o bag, o kaya naman wallet mo ay red, okay lang yan, no? Dahil yan eh, o kaya kulay papel na pula, pwede rin yon. Ito ay upang makaiwas ka sa hindi maganda. O, ulitin ko, hindi ka bawasan sa pagkatao mo yan. Ito ay payo lamang. Ano po, yan nasa sa inyo na yan kung gusto nyo susundin. Ano po? Ngayon ay gusto kong silipin yung ating mga tagapanood, ang mga nagtatanong. Pero po may mga nagpapasalamat sa atin, no? Nagpapasalamat sa atin yung isa sa nakapagpapunsoy sa atin dyan sa, sabi niya, nakapagpapunsoy daw siya sa atin, may 4 na buwan na ang nakalipas. Kwento niya, eh talagang hindi maganda yung takbo ng kanilang pamumuhay. Pareho silang may negosyo ng kanyang misis, no? Pero sabi niya, nung lumipat sila ng bahay dahil naibenta nila yung luma at nakabili sila ng bago, doon parang nagsimula yung hindi magandang pangyayari na apektuhan ang kanilang business at bumaba talaga ng bumaba. Kaya naisipan nila magpapunsoy nung mapanood nila tayo at marami nga daw mali nung ma-check ko yung kanyang bahay ayon sa kanya at itong nasabi ko raw sa kanya. Pinagamit daw natin siya nung tinatawag nating pangkonta, yung 7 Magical Golden Stick, at naglagay din daw ako doon ng tinatawag na Stone of Energy. At yun na nga, makalipas lang yung 4 months, maganda na muli ang takbo ng kanilang negosyo. Kaya labis siya nagpapasalamat. Yun po. Napag-uusapan na rin lang natin ang pungsoy sa darating po na Saturday. Nariyan po ang inyong lingkod sa Imus, Cavite. Kung nariyan kayo sa Imus, Cavite at nais yung magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya mag-email kayo sa aking email ad haila_shalir@yahoo.com. O kaya naman, mag-mensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O yun, Viber ko, 0917-940-1111. Yan po. Tingnan natin itong katanungan ng ating mga tagapanood. Ito. Susan Velasco, magandang gabi sa iyo. Lalapit ko na ng konti. Susan Velasco, Medyo high-tech kasi yung ating laptop ngayon eh. Ano ba ito? Is hindi ko makita. Ito si... Ayun, kailangan pala ang ihiga ko. Si ano, Streams, good evening sa iyo. Ganon din kay Corazon Logica. Mananalo ba na, ito? Kung may pag-asang manalo ng malaki sa loto, ay tumaya lang po kayo. Ano po, eh, hindi ko na masabi kung mananalo. Pero sa birthday niya, ay may chance naman po. Ano ho? Si Elsa, 1960, okay naman yung kapalaran, eh, Elsa. Ilipat ko lang yung laptop. Nagre-reflect po sa aking ano. Elsa. Teka lang po ah. At doon po pala sa mga nais na umorder, pwede naman po. Available po ang Energizer Magnetic Power Pendant. Ganon din po yung Testament of Talisman. Siyempre pa ang silipin ko lang, sorry po kung medyo binabati natin si Elsa Rosemary Bore. Si Rosemary Bore, binabati po natin. Teka lang, nawawala tayo. Eh, sorry po, nawawala lang ako. Pasensya na. Si Rosemary Bore, Both Us Smile, magandang gabi. Angelica Sembula, magandang gabi sa iyo. Si Both of Us Smile, na mabuti naman po. Lorenza Lorca, Hermie Villanueva, Fronda Julian, Yung rosary daw ba, sabi ni Bini Both of Us Smile, rosary, bigay ng nanay, nasa bag. Wala naman po ako binanggit sa rosary na bawal. Pwede po yan. Ano po? Yung sinabi ko lang kanina, yung pang hindi pwede. Zenia Argelies, binabati din natin si Ma'am Digna Austria. Juliet Noble, Chewy I, Chua FFCI ng Hong Kong, Clarissa Canlas, magandang gabi. Marilyn Santos, magandang gabi sa iyo. May pag-asa bang tumama sa anumang sugal? Natatayaan ko. I-try nyo po. Pero ang sugal po, hanggat maaari, sana wag niyong ugaliin. Ano, wag niyong gawin bisyo dahil wala hong nagtatagumpay dyan ng manalo kayo ngayon, bukas talo kayo. Kaya yung hanggat maaari, iwasan na lang po sana. Pero kung talagang gusto nyo, nasa inyo naman po yan. Robert Gonzalez, binabati kita. Marilyn Santos, Juana Panaligan, Veronica Cariaso, shoutout po, Veronica Cariaso ng Japan. Nila, good evening sa'yo. Boto Pass, Rosary bigay ng... Okay naman po, wala naman po ako sinabing hindi pwede yan. Kay bigay po yan ng buhay na tao, namatay na pwede naman po. Ace Ivan Villagonza, 1968, okay naman yan. Hermie Hamilano, Emily Cruz. Pasensya na muna po sa mga kapalaran ko, hindi ko mababanggit ha. Bawi na lang po ako sa susunod na ano, medyo malabo pa ko sa nababasa ko. Maria Linita Dongog, Lapu-Lapu City, Cebu, Lourdes Quintor, Lucilia Cortez, Zaini Arellano, Angelet, Nancy Alcantara, Isabel Perez, Evangeline Martin, Flor de Lisa Villalobos, magandang gabi sa iyo. Swerte po ba mag-alaga ng pagong? Sa mga Chinese po, swerte yan. Opo, maswerte naman yan. Subukan mag-alaga. Luisa Zapanta, Maria Abela, ang Jinx Remover Stone po ay hindi po gems. Jinx po yun. Jinx Remover Stone at Energizer Pendant for Philippines, Europe. Pwede po bang pumunta ang pamangkin ko sa inyo sa Sunday? Pwede naman po, tawag muna bago pumunta para siguradong nandito ako. 0917-940-1111. Nandito po ako sa Sunday. Maaga, mas maganda po. Kasi sa hapon, mas madalas may schedule tayo. Flor de Lisa Villalobos, Esther Lareso, Beth Yabes, Raquel Escriber, Ellen Sulit, Magkano na yung magpapunsoy ng bahay? Conforme po kung nasaan lugar kayo. Ano po? Tawagan niyo ako sa number na nabanggit ko kanina. Ebrando Empleo, Evangeline Martin, Lydia Labastida, Josephine Gamboa, Exeter Lariso, Lydia Jemgam, Nipa Ortoa. Gandang gabi, pwede po bang gumamit ang Lucky Charm, senior na walang trabaho? Pwede po. Malay mo paggamit nyo, magkatrabaho kayo. Emma Dagatan, Lydia Labastina. Hello, Vilma. Hello, sir. Masugid at taga-subaybay. For long time, tatanong ko sa inyo kung ano bang negosyo ang naaayon sa akin. Yung negosyo po, kung magtatayo kayo ng business nyo, eh, huwag kayong yung iniinganyo lamang kayo, huwag kayong sa iniinganyo kayo na makakilala nyo. Bagkus, ang negosyong buksan ninyo, yung pong gustong-gusto nyo. Halimbawa, ang negosyo bubuksan mo na gustong-gusto mo, eh wala ka namang background, wala kang alam. Pag-aralan mo muna bago mo buksan. Kasi kung wala kang alam doon sa isang business na bubuksan mo, babagsak yan. Pero pag-aralan mo muna, pero huwag kang humingi ng payo sa mga kaibigan mo. Humingi ka ng payo sa kaibigan mo, okay lang. Pero kung sasabihin nilang sila ang mag-aasikaso o asikaso ng business mo, huwag mo gagawin. Dahil posibleng, halimbawa, nasa abroad ka, o nasa malayong lugar ka, sabihin nung kakilala mo dito, ako nang bahala doon sa business mo, itong buksan natin. Huwag kang pumayag o huwag mo ituloy sapagkat magtagumpay man yung negosyo mo, hindi ikaw, pwede niya sabihin na lugi yun. No? Eh, ganun lang po yun. Mas mainam, ikaw po, at alamin mo muna yung bagong business na bubuksan mo. Ano po? May 6 ang birthday, 1907. Joy M. Ng USA ito. Arlene Divinagracia. Si Sulit nung Elena Sul, Las Marinas, Cavite po. Yung, ikaw ba yung nagtanong about doon sa Pungsoy? Kung Dasmariñas, Cavite, ang singil po namin yan, 13,800 po sa Dasma. Ano po? So yan po, wala na po tayong oras. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kasambahay. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.